Ang pato. <laughs> Malaki ang tubig ngayon, ano? <clears throat> Ayun oh, may barko. Ang barko. Yan oh. At ang pato. Ang barko at ang pato. Anong kinakain niyo dyan? <clears throat> Anong pinapag-usapan yung dalawa? Ah. <laughs> Bebe. Ah, bebe. Ang bebe. Ah, malaki ang tubig na. <clears throat> Yan, word of the day, ang Panginoon ay kumakatok sa ating mga puso. Revelation three twenty, kung pagbubuksan lamang natin ang Panginoon ay uh, makakaranas tayo ng pagkilos ng Panginoon sa ating mga buhay. Kaya kaibigan, subukan niyo ang Panginoon uh, at meron siyang gagawin sa buhay mo.
Ibig sabihin nag-aano yan diyan, nagre-record. Na yung ano, yung salita, yung yung letters.
Meron ng mga taong mga nakatanggap ng mga himala, kagalingan, pagbabago ng buhay mula sa Panginoon.
Automatic yan nakakaano, nag tawag diyan, yung sumusulat.
Kaya subukan mo ang Panginoon, meron din siyang gagawin sa buhay mo. Thank you for watching and sharing. Follow for more. Yan, lulubog na naman ang araw. Oh. Lulubog na naman ang sikat ng araw. Ng panahon. Hmm, lilipas na naman ang panahon.